Naging produktibo ang apat na araw na working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Osaka, Japan. Bitbit niya sa pagbalik sa bansa ang mga bagong kasunduan na inaasahang magbubukas ng mas maraming trabaho at investment. Sa detalye si Clazel Pardilla.
Mga bagong partnership, investment at oportunidad na makatutulong sa mga Pilipino. Dala yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas mula sa matagumpay na apat na araw na working visit sa Osaka, Japan. Naibida ni Pangulong Marcos, katuwang ang Department of Tourism, ang mayamang kultura at pagiging malikhain ng mga Pinoy sa Philippine Pavilion sa World Expo twenty twenty-five. Napalakas pa niya nito ang katayuan ng Pilipinas bilang tourist destination, bukas sa partnership at bansang magandang paglagakan ng puhunan.
Pinuntahan po namin yung expo na ginagawa at uh, eh, sigurado naman ako eh na nabalitaan na ninyo at eh, napaka-successful, napaka-successful dahil napakaraming dumadaan doon at uh, doon talaga ipinapakita natin yung galing ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino, kung ano yung mga kakayahan ng Pilipino at uh, nakita naman natin ang pag-response. Ah, at uh, tinati, nakita naman natin na talagang ang Pilipino ay nagkaroon na talaga ng napakagandang reputasyon sa buong mundo.
Nakakalap din ng mga pangakong negosyo ang Pilipinas. Inaasahang makikipag-partner ang Kanadevia Corporation sa Philippine Ecology System sa Waste to Energy Project na layong makagawa ng malinis na kuryente mula sa basura. Magtatayo ang Chunishige Group ng pinakaunang methanol dual-fueled Kamsarmax bulk carrier o mga barkong eco-friendly sa Cebu na lilikha ng karagdagang mga trabaho. Napaigting din ang ugnayan sa pagitan ng ating bansa at mga Japanese leaders sa turismo para mas marami pang bumisita sa Pilipinas. Nabuo ang kolaborasyon sa pagitan ng Philippine Space Agency at Japan Aerospace Exploration Agency. Target ng dalawang ahensya na palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa pagdating sa space technology para sa agrikultura at disaster monitoring. Sa kanyang pagbisita sa Japan, hindi nakalimutan ng presidente na kumustahin ang Filipino community. Ipinagmalaki at kinilala ng presidente ang sipag at hindi matatawarang sakripisyo ng mga overseas Filipino workers sa Japan.
Pinapahalagahan ko ang uh, lahat ng makilala ko, presidente, prime minister, hari, sultan, kung ano man basta yung mga leader na ano. Ang unang lagi sinasabi, lahat ng Pilipino, mahal na mahal namin yung mga Pilipino na nandun sa amin. Gustong-gusto namin ng Pilipino.
Dahil, unang-una, siyempre, importante sa akin, napakasipag. At saka, kahit wala na sa yung, yung, yung pakiusap, madaling pakiusapan kasi tumutulong kahit wala na sa trabaho. Kaya uh, naiba talaga ang, uh, naiba talaga ang ugali ng Pilipino, kaya nakaka-proud kayong lahat.
Siniguro ng Pangulo ang pagbibigay ng buong suporta sa mga O F W tulad na lamang ng pagtanggap ng mga bilateral labor agreements sa mga bansa na layong makapaghatid ng mas maraming oportunidad sa mga Pilipino na nais mag-abroad.
Through you, we continue to write new pages in the history of the relations between through you, speaking again uh, to address our dear kababayan, especially our O F Ws and the upang matiyak natin na ligtas at makatao ang trabaho at nabibigyan ng pagkakataong umunlad ang ating mga kababayan.
Pinabubuti rin ang serbisyo para sa mga O F W mula sa kanilang pag-alis ng bansa hanggang pagbalik ng Pilipinas sa ilalim ng Administrasyong Marcos na pakikinabangan na ang O F W Airport Lounge. Nakatatanggap din ng tulong pinansyal at pagsasanay sa ilalim ng Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program.
I recognize the weight of your sacrifice and the strength that it takes to provide for your families from afar. You are at the heart of our government's efforts, and you deserve not only our gratitude, but you deserve our full support.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.